14 new layers ang dinagdag natin sa farm. Ito ay para madagdagan ang production ng ating pastured brown eggs. Ililipat natin sila katabi ng ating existing layers para sa transition. Tara! Ito ang natira sa aking batch 17 na pinapataba ko para maging layer. Kakaunti na sila dahil na-deliver na yung iba. Pero bago natin sila malipat, kailangan muna ma-set up ang kanilang paddock sa tabi ng ating layers. Kaya itong ating maliit na shelter, dinala ko sa tabi nila. Kasama pa yung bamboo feeder. Easy na easy. Kumuha na rin ako ng net na gagamitin natin. Itong kambing ng pinsan ko, nasa loob na naman. Trip niya kasi ang ating mga kambing.
Hoy, anong intention mo sa aming mga kambing?
Buntis na nga ata yung apat eh dahil sa kanya. Kumuha kami ng kawayan at gumawa ng patpat kasi kailangan i-repair ang ating shelter. Naputol kasi ang dugtungan ng PVC. Pero bago pa namin ma-repair, nakita namin na may butas ang net. E di ni-repair na namin at tinahi. Kasi lalabas niyan ang ating mga manok. Maghahalo sila prematurely at ayaw natin yan. Balik tayo sa repair ng shelter. Kinalangan namin para madaling talian. Ginasgasan ng PVC para kumapit ang tanse. Nilagyan namin ng dalawang patpat, isa sa taas at isa sa baba. Tinalian na ng tansi. Mahigpit na mahigpit. Pagkatapos tinry namin. Ayos na ayos. Sinet up namin ang ating net. Maliit na paddock lang ang kailangan natin kasi kakaunti naman sila. Oras na para ilipat natin ang ating mga inahin. Kaya pumunta kami sa paddock nila. Sinet up ang mahiwagang planggana at ang net natin para mabilis hulihin ang mga manok. Tinaboy na namin ang mga manok papunta dito. Basic. At hinuli na isa-isa. Isinakay sa tricycle. Kinuha na rin namin ang feeder nila at dalawang bellwater. Pagbalik namin, sumalubong naman ang ating mga layers. Excited ba sila sa bago nilang kapitbahay o akala nila may pagkain tayong dala? Ipinasta muna namin ang mga bellwater at feeder. Okay, ready na ang ating paddock. Pinasok ang mga manok at pinakawalan.
Ito ang kahalagahan ng transition kasi kung pinagsama kaagad natin sila, mag-aaway sila katulad nito. May pagitan pang net sila niyan ha. Nakatuka naman agad yan layer natin sa mga bagong manok. As finisher, nilagyan lang namin ng peg ang net para sure na hindi maghalo ang mga manok. At peg naman para matuwid ang net ng ating paddock. Ayan na ang ating 14 na bagong layers. Sana maging okay sila ng existing layers at mangitlog na marami. Yun lang, peace.